Bakit kaya ang W nagsisimula sa letter D? Tapos wala namang W sa spelling ng W.
Oh no!
Di ba ang Tagalog nila sa Sunday, Linggo? Di ba ang Tagalog din ng sun, araw? Tapos ang Tagalog ng day, araw. Di ba dapat ang tawag nila sa Sunday, araw-araw, hindi linggo?
Gunggong!
Masarap daw uminom ng juice pag nilagyan mo ng ice. Pero pag tinanggal mo na yung ice sa juice, hindi na daw masarap. Kasi dew na lang. Mahirap daw ang math kasi tayo ang nagsusolve. Di ba dapat kung sino yung may problema, sila dapat ang mag-solve, hindi tayo.
I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
Gago!